So, okay sila, malulusog. Ayan. So, binalot ko po yan ng, tinanim ko sa bunot. Pero hindi ko po kinulob yung kanyang ugat. So, para isiningit ko lang sila sa gilid ng bunot. Nang sa ganon, hindi po maraten. Ayan. Ang gaganda na po nila. Yung ating mga foxtail. Yung ngayon, isa kasi binaba ko na dahil meron na po siyang spike. So, sa labas, ayan nga mga kaibigan. Kaya po, pagka doon ako sa labas kasi nagdidilig, natatamaan dito sa loob yung mga Phalaenopsis. Kaya yun, nabugbog ko yung crown na lagyan. Ayan. Ayan po ang aking hardin mga kaibigan. Sa kalsada. Ayan, nakita mo yun. Sa tapat, akin din yan. Mga talong. Ito po ang aking sabitan ng orchids. Yan. So, andyan sila Vanda, Strap, sila Mukara, at saka si JDB. At saka dito, andito po yung ibang halaman. Tulad po ng mga anthurium, andyan din. Yan. Tapos, sa dulo, kung nakikita nyo, yan po si Queen of the Night. So, mahirap po mag-update kasi nasa taas sila. Nasa taas yung ating mga orchids. Ayan dito, talagang siksikan na sila. Ayan o, yung mga ground orchids ko. Nandyan sa sulok kasi nga po na nasa sunburn yung mga dahon. Ayan, ito yung mga galing kila Ate Jo, kay Sis Weng, kay Kabsat Weng. Ayan, malalago na sila. Yung iba nasa basket. Ito, yung aking ginawa. Ito po ay crab cactus. Pinagsama ko. Siguro ilang buwan na to. And ito yung crab cactus. Ito po ay dragon fruit. Yan po ang ginamit ko. Tinitignan ko siya. Mas malago. Mas madali lumago yung ating ginawa kaysa doon sa tanim. So, pati yung mga ibang hoya nandyan, tinatago ko kaya tinatabingan ko sila na malalaking halaman. Ayan yung mga hoya. Yung isa kumapit na dito sa mulberry at saka sa cherry blossom. Ayan. So, tinatago ko para-paraan na lang para sa ganun hindi po sila masunog. Ayan yung mga hoya. Ayan.
Tsaka yung mga anthurium na iba andito. Tsaka yung mga ibang yan, naraten, tinago ko na sa mga ila-ilalim. Nagda-dry kasi, ayan. So, para-paraan na lang. Tulad yan, tinago ko rito. And then, kung mapapansin ninyo, may mga keikis na silang palabas. Ayan, si fiddle leaf, malaki na. Yan po yung minarkot ko noon. Ayan, so ang laki na po niya. Kaya ko po dito inilagay. Sa ganun, umangat, pag-angat niya, matatakpan yung ating mga orchids. Tsaka ito si Teniki. Malaki na rin sila. Rubber plant. Ayan. Mamaya i-update ko. May dalawa po kasing Vanda na strap. Ayan, meron na po silang spike. So, nakakatuwa. So, ngayon, hirap silang hirap bumuka yung mga buds. Ayan, tulad niyan. Tsaka ito, ang tagal. Itong parang violet na yan. Ang tagal bumuka. Ayan yung dilaw. Hindi ko alam kung si Caesar Green ito. Si Caesar Green yata ito, yung dilaw na yan. Yan po ay matagal bago bumuka. Hindi katulad nung October, mga ganun, September, ang bilis. Ayan yung mga ibang mukara, tinago ko dyan. Kasi nga po, sobrang init, hindi nila kaya. Kaya tinago ko yan yung apat. At ayan po si Grammatophyllum. At ito po yung binigay ni Sis Fe na Cymbidium, kung chocolate ata yan. At itong mga to, ito yung nakuha ko sa orchids. Ang galing niya, lumaki kaagad. Inipit ko lang sa bunot. Itong fern na to, nakikitan kasi ako. Ayan. Inipit ko lang siya. Ayan. So, balak ko maglagay dito ng ilang bakal para pag sa sobrang mainit na, meron akong mapaglilipatan. And then, meron tayo dito. Ito yung galing Zambales na bigay ng aking kapatid. Tsaka yung isa nandito. So, may nagputol po ng puno. Ako na po gumawa ng driftwood. And then, yung isang hoya. Ayan. Nagpropa kasi ako. Nilagay ko na dito. Ayan. Ito yung mga galing grotto na mukara. Inipit ko rin dyan. So, halo-halo. Halo-halo po mga kaibigan.
Ayan. And then, yung ibang hoya nandyan. Ginamit kong pangtabing yung mga dahon ng giant pothos. Ayan. Ito yung freebies na hoya. Ayan, malalaki na sila. Ang nasa ibabaw po na media ay sphagnum moss. Ayan yung isa. Yung ibang hoya ko nasa likod. Ito. Ayan, iba rin ang variety na hoya na yan. Init. Yan. Dito meron din nakatago ulit. So lahat nakatago sila kasi hindi nila kaya yung init. Sobrang init. Eh tingnan nyo, oh, malulusog sila. Kasi tinago ko. Yan, iniipit ko lang sila ng onting bunot. Ayan. So mga ano po yan? Anong tawag nito? Dendro. Ayun pa oh. Ayan. Itong fern, ayaw din ng mainit. Tirik sa init. Kaya nandyan. Ito, tinanggal ko dun sa ating anthurium. Ayan, yung galing kay Kabsat Weng. Yan sila, o diba? Sabi ko nga po sa inyo, rice terraces po yung aking hardin. Ayan. Ito, sinubukan ko magpropa through leaves ng fiddle. Actually, may ugat na siya. Galing yan sa mother plant. Tinanim ko sa ilalim ng puno, pero ano nangyari, tinanggal ko, nilipat ko dito. May ugat na yung dahon. Sana magtuloy. Experiment lang naman po. So, halo-halo ano mga kaibigan ang aking halaman kasi wala naman po tayong proper place para sa kanila. Ayan, si talong. Namumunga na. May kasamang sili. Ayan, ito rin. Ayun, nalaglag. May ano na rin po siya. Nakakatuwa lang. <clears throat> Ito, inaantay ko ito kung ilang kulay itong ano na to, adenium. Yan. So, nasa-sunburn sila rito. Tingnan nyo po yung ating ano, silver satin. Ayan. Ito malago. Ito, nagpropa ako maliliit. Bonsil. And then, ito nga, yung crab cactus. Mas hirap. Namumulaklak na rin si ano. Nasasagi kasi dahil nasa harap ng tindahan. Yan si Forever Rich. Malago na rin.
Tapos yung ating palm, pang Holy Week. Ayan. So, ito si chicken feet at yung bigay ni Sis Fe na strawberry. May bunga na siya, may flower na siya. Pero tinanggal ko po muna yung runners kasi namumunga. Ayan. Yan yung strawberry na galing kay Sis Fe. Ayan, ito yung galing kay Ate Jo na cactus. And then, lahat po yan na nakasabit. Yan. Lahat po yan keikis. Yan. May mga bakante kasi inilipat ko sila sa lilim. Yung alam kong natutuyo, tinatanggal ko dyan. Ayan. Lahat po yan ay puro keikis. Ayan. So, ayan ang aking hardin mga kaibigan. Tulad nga po na sabi ko sa inyo, nasa kalsada. Kasi wala nang araw sa aking garahe kasi nga nagpabubong ako. So, no choice, nasa kalsada. Ito, naghihingalo sila JBB Banda. Ginawa ko lang din to. Minsan kasi tinatamad ako mag-video mga kaibigan. Ayan, medyo ay sadya na sunburn, so balak ko. Pero tinitignan ko naman, may roots naman siya. Talaga hindi niya kaya yung sobrang init. So baka tatanggalin ko yan and then ibabad ko muna sa sphagnum moss. Ayan, meron sa likod. Hirap sila. Hirap sila sa araw. Nilipat ko kasi yan. Pero may mga active roots naman na palabas. Pero yung mga dendro talagang gustong-gusto nila sa araw. Ayan. Meron pa rin akong hoya dyan. Mga napropa. So, ayan mga kaibigan ng ating munting hardin. Tulad nga po ng sabi ko sa inyo ay nasa kalsada. Ayan. Ito si Dapo. Diyan ko nilagay. So, marami na rin siyang bagong keikis. Ito ang lusog. Yan. Oh. Ito may kasama siya na parang ano pero namatay. Hindi kinaya. Then, meron akong ano dito, yung sinasabi ko sa inyo na Cattleya ko noon, na binigay ko sa kumpare ko, pero nanghingi ako. Dati dalawa lang yan, dalawang bulb. Pero ngayon, naging lima.
Ayan. Asan na yung sanggumay ko? Para hindi ko na makita. Hindi ko alam kung saan ko pinaglalagay. Ayan sa ilalim mga kaibigan. Napaka-bulky kasi wala pa tayong space. So yung mga naitatago, kailangan itago, tinatago ko. Ay, eto. Hindi naman si sanggumay, oh. Hirap na hirap sa buhay. So, ayan mga kaibigan. May isa pa akong fern dito. Yan. Ito. May bago siyang usbong. So, halo-halo, di ba po? So, ito yung binigay ni Sis Fena, Dancing Lady. Ayan. O, syempre, naka-hide siya dyan. Importante, naaarawan.